Hello mga mi! So part 2 na nga ito ng aming summer vacation dito sa Laiya, Lamar, Batangas. So nandito nga kami mga mi, day 2 na namin. So ito na nga yung morning na inaabangan ko itong makita yung haring araw. Ah, napakaganda talaga nitong haring araw na to. So sabi ko, ang sarap sa pakiramdam talaga na makakita ka ng mga ganito. Tapos ito nga kaganapan namin. Nakakatawa nga sila tignan mga mare kasi parang alam mo hindi na sila iba, parang alam mo yung magkakapamilya na talaga hindi ka nila ituturing na iba. Talagang dito hindi ka pababayaan nila boss, sila ma'am, talagang aasikasuhin ka nila. Todo asikaso talaga sila mga mi. So hindi ka talaga, parang talagang hindi ka mahihiya kasi syempre napakagaan nilang kasama. So napaka down to earth nila. Dito nga masasabi ko sa kanila na sobrang bait, sobrang ang gaan kasama, ang gaan pakisamahan talaga, talagang hindi ka mahihiya. Talaga mabubusog ka bukod sa pagkain, busog ka sa pagmamahal tsaka sa pag-aasikaso nila. Talaga naman ang saya namin dyan, talagang hindi maawat ang aming kaligayahan. So tinawag na nga kami dyan nila boss kasi nga mag-island hopping kami. So ang saya talaga kasi tatlong bangka kami dyan na pupunta sa island doon sa kabilang isla. Ang saya talaga dyan. Dito, hindi naman halata na tinoyo ako dito.
Asan yung ano, yung anak ni Ma'am Joyce?
Dito na.
Nasaan? Ah! Saan tayo? Yung anak ni Ma'am Joyce nasaan? Saan yung anak ni Ma'am Joyce? Nasaan?
Ano?
Nakasakay na, hindi yun daddy.
Sabi ng yun nga ako, nasa
Hindi yung payat yun eh.
Hindi ako, may daladalang base.
Ano yun?
Malabo na kasi ang mata ko mga mare, hindi ko na masyadong maninag kapag malayuan na. So ayun talaga, todo hanap talaga ako dyan sa anak ko. Kasi nga tropa-tropa ng anak ko. So wala na talaga, salimpusa lang ako dito mga mi. Kasi nga ayan, yung asawa ko may tropa din doon. Ayun, ako, yung anak ko may tropa din. So wala na talaga, na-etchapwera talaga ako dito. Buti na lang talaga magandahan yung napuntahan namin isla, kaya nawala talaga yung toyo ko. O siya mga mare. So mga mi, abangan nyo yung part 3 ko kasi mga gantong mga memories at mga pagkakataon hindi ko talaga pinalalampas to. Talaga naman lahat, i-video lahat, kukuhanan ko ng sana sa video kong to napasaya ko rin kayo mga mi. So yun lang, enjoy muna ako mga mi. Bye!